Nasa magkano nga ba ang pinakamurang gupit dito sa Japan? Ako si Penny, O F W sa Japan at mahilig akong dumiskarte.
Ako
Ngayong araw, eh samahan niyo akong magpagupit dito sa isa sa pinakamurang alam ko na pagupitan dito sa lugar namin. Ito nga lang pala ito sa may Torresen kung saan ako palagi nag-iigib at ang pangalan ng barbershop na ito ay Lady Bird.
din.
Siyempre, bago nga pala ako mag-video dito ay nagpaalam muna ako doon sa nagugupit kung pwede ba ako mag-video at pumayag naman siya. Dito na nga yung pinakamurang pagupitan na alam ko dahil ang presyo nila dito ay one thousand three hundred yen.
Siya.
Dahil palagi ako dito nagpapagupit, eh naabutan ko na nga kung papaano sila nagmahal. Dati kasi nasa one thousand lang sila. At kahit nga nagtaas na sila ng three hundred yen ay sila pa rin nga yung pinakamura sa pagkakaalam ko.
At
Dahil marami-rami na nga rin akong pagupitan na nasubukan dito sa lugar namin. Merong one thousand five hundred yen.
tap
Tapos kung gusto mo naman yung medyo social na salon, ang gupit lamang doon ay nagmi-minimum ng two thousand yen.
pag
Magpapa-add ka nga ng shampoo, aba ipapatak na yon ng nasa three thousand yen. Pag nasa mga presyohang three thousand yen na nga, aba ay baka may kasama na yung massage. Eto nga ang gupit ko kay Idol ay parang nagtagal lamang ng ten to fifteen minutes.
ang
Feeling ko pa nga parang tinagalan niya ng konti kasi nagbibideo ako eh. Sa mga ganitong klaseng pagupitan dito sa Japan na nagre-range siya one thousand to one thousand five hundred yen ay simplihan lang talaga, as in gugupitan ka lang.
siyempre
Siyempre may kasama rin yung blower sa huli, tapos yung kanilang kaunting spray ng tubig.
dati
Dati nagtatanong si Lodi kung magpapalagay ka ng wax para i-stylean niya, pero ngayon hindi na siya nagtatanong.
ba
Bale, eto na nga pala yung kinalabasan ng aking one thousand three hundred yen na gupit dito sa Japan. Ang isa nga sa napansin ko kapag magpapagupit ako kay Lodi, kahit iba-iba yung style ng aking ipinapakitang picture na gagayahan, aba ay yung gupit niya ay iisa ang resulta.
ang pero
Syempre, wala naman yung problema sa akin. Nagbabaka sakali lang naman ako na baka magagaya niya yung style na gusto kong ipagupit sa kanya.
ma.
Malay natin, di ba? Siya, hanggang dito na lang muna.